Nagbabala ang isang grupo ng mga mangingisda sa posibleng pagtaas pa ng presyo ng isda sa mga pamilihan kung itutuloy ng gobyerno ang planong pag-aangkat po ng isda simula ho sa Marso. Ayon kay Fernando Hicap, National President, Pambansang Kilusang uh, Mamamalakaya ng Pilipinas o Pamalakaya, ikinalulungkot niya yung planong pag-aangkat po ng isda dahil tiyak na ikilulugi po niya ito ng mga lokal na mangingisda. Kinwestiyon din po ni Hicap ang timing o panahon ng pag-aangkat po ng isda sa Marso dahil simula na iyon ng open fishing season sa bansa. Sinabi pa ni Hicap na maraming dekalidad na isda sa Pilipinas ang iniluluwas ng gobyerno habang umaangkat naman tayo ng mga hindi kasing gandang mga isda mula po sa ibang bansa.
Lugi tayo kasi na-export natin yung mga magagandang isda, tapos yung i-import natin ay yung mga hindi quality na isda at katulad ng huli ng mga maliliit na mga isda tulad ng galunggong.
Oo. Naku, mm.